Isang napakagandang hapon sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, ipapasilip ko sa inyo or ipapakita po sa inyo ang mga ginagamit nating soil media para po sa mga ipupunla nating mga buto ng ampalaya. Okay, so yung mga buto po ng ampalaya na ating ipupunla, mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ito po ang Galaxy Max F1. Okay, so yung ginagamit natin mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang potgrond, no, H. So equal lang po ang paghahalo. So yung nakita nyo, isang sakong cocopet na at ilahok din natin ang isang sakong potgrond. So ito po mga kapwa ko ka-farmers ang gagawin. So simple lang po ang paglahok. At ito naman po ang nakapunla nating ampalaya na ang variety ay Galaxy Max F1. So meron na tayong nasa 20, no, ka seedling tree na ampalaya na ang variety po mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao, kahit saan sulok man ang ating bansa, apat na po ang ating naipunla. So ngayon, ilalahok namin. Equal lang po. Potgrond, isang sako, isang sakong cocopet. So ito po mga kapwa ko ka-farmers. Simple lang po ang paglahok. Yan. So yun lang, no, ang hinahalo natin, yung dalawa lang. And pagkatapos mga kapwa ko ka-farmers, ilagay natin sa seedling tray ang malahok natin. Ito, seedling tray. Ilagay natin, pagkatapos doon na natin ibabaon ang mga buto. Pwede ang talong, pwede ang kamatis, bell pepper, ampalaya. Pwede na ang kalabasa, watermelon, pwede din ipunla mga ka-farmers. So sa pagtatanim ko ng mga watermelon, mga kalabasa, mas maganda ipunla kasi magkasabay silang tumubo sa ating bukirin. So ganyan ang paglahok mga ka-farmers. Oh. Napakadali lang.
So, mas maganda mga kapwa ko ka-farmers na yung cocopet parang walang yung mga matatangkad. So, siguraduhin pino, kagaya ng nilahok natin na potgrond. Oh, tingnan nyo. Sobrang pino mga ka-farmers, oh. So, ganyan lang ang paglahok. Yan. Ganyan lang ang paglahok. Napakasimple lang ka-farmers. So, ito mga kapwa ko ka-farmers na nilalahok namin na equal. Isang sakong cocopet, isang sako na potgrond. Hinahanda lang po namin para sa susunod kung may ipupunla po kami mga buto. Parang diretso-diretso na. Katapos namin ito ilahok, isisilid na namin sa sako. Kasi tapos naman ang pagpunla namin eh. Magtatanim lang ako ng kunting ampalaya. Kasi kunti lang ang taniman ko, nasa 0.4 lang. Nasa mga 1.5 ka puno lang.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. So sa nagtatanong sa akin kung ano po ang mga soil media na ating ginagamit pangpunlaan ng mga kahit anong uri ng mga seeds. Ito po, isang sakong potgrond at saka isang sakong cocopet, equal po mga ka-farmers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye-bye!